Og karon mga idol, nagputo dahil mig balanghoy mga idol. Diri sa bukid mga idol, puto nga balanghoy mga idol. So wa na ko mapakita ang video mga idol pagkuskos og pag datog anis bato mga idol kay uh, datugan man ni siya unag bato mga idol before maingani mga idol para makuha tong mga kay para makuha tong gata niya mga idol kay ug mauga na ni siya mga idol, mao ni time nga atong isalang sa kaldero mga idol nga nagbukal. So mao ni puto nga balanghoy mga idol. Siguro katong mga taga probinsya makarelate gyud ani mga idol kay mao gyud ni kasagaran uh, himuon o lutoon labi na sa panahon nga tigom-tigom o magkahiusang mga pamilya mga idol, mao ni ihanda mga idol sa probinsya mga idol, mao gyud ni madali-dali og handa namo mga idol. Og kani nga hulmahan diay mga idol mao gigamit nato mga idol para dako-dako gyud siya sulod mga idol og unique pud siya tan-awon kay dako. Kay kasagaran man gud mga idol ang gamiton sa hulmahan is bagol, yung bagol sa aning lubi. So karon mga idol palahi na pud ta mga idol. Akong gigamit mga idol ani hulmahan sa cake mga idol kay dako siya mga idol. So aton tan-awon ang resulta ni mga idol kung unsa gyud resulta ni inig uh, kaluto mga idol. So exciting kay mga idol. So nagbunot ditag lubi mga idol para may atong isagol ani mga idol sa atong putong balanghoy mga idol. So uh, daghan ming nagluto ani mga idol kay daghan man ni among lutoon, so tabang-tabang mi mga idol para dali mahuman. Og samtang busy mi mga idol og pagbuhat og puto mga idol, ang uban pod mga idol uh, nagbuhat pod og budbod nga balanghoy mga idol. So ing ani ka busy mga idol kung naay mga tigom-tigom mga idol sa pamilya. Og mao na ni naputos mga idol sa among budbod nga balanghoy. Kay diri sa probinsya mga idol, uh, tinabangay gyud ang mga tao diri mga idol, bisan sa mga ginagmay, mga dinagkong mga hikay mga idol, magtinabangay gyud mga idol. Og karon mga idol, ato din gibuhatan og patunganan sa atong hulmahan mga idol kining uh, sulod sa kaldero mga idol. Nya human ay mga idol ato ning butangag tubig mga idol para atong pabukalon. Og karon mga idol ato nang butangag tubig ang kaldero mga idol, mga tulo ka kabo atong gibutang mga idol o tulo ka pin mga idol para sakto gyud niyang pagkaluto mga idol. Ug ato na day gitakang ang kaldero mga idol nga nanay tubig. Og wala madugay mga idol, nibukal ng tubig mga idol ug ato na niilunod ang atong putong balanghoy mga idol. Og ato din ang ibutangag kamay nga dinurado mga idol, kaning pula nga kamay mga idol before nato gisalang mga idol. Kay mao ni makapadag lami sa atong putong balanghoy. Mga twenty minutes mga idol, maluto na ni.
Og karon mga idol, naluto na gyud ang atong putong balanghoy mga idol. Nagaso-aso gyud siya mga idol oh. Og nagpasalamat ko ninyo mga idol sa pagtan-aw ninyo ani nga video mga idol. Ug sa sunod na pod nga higayon mga idol. Daghang salamat kaninyong tanan og God bless.